Item, chamber at burner. So, chamber, may tatlong burner sa loob. Gagamitin ko ang aking bike. Ginagamit ko itong bike pang hit ng pang deliver at pang sundo ko sa anak ko, kaya mayroon siyang ganito.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know, my rap.
Sir, ano pala? Nirecord ko pala yung ano, yung usapan natin sa isang cellphone kasi hindi ko ma-screen record eh.
Ah, okay lang, okay lang.
Screen record ko hindi ano eh. Hindi pwede eh.
Okay lang po. Okay. Basta huwag na lang kayo magbabanggit ng pangalan. Para
Oo, sir. Eh, pasensya na eh. Hindi ko sana i-upload eh. Buti pumayag kayo na ano, i-vlog ko din.
Okay lang yun, okay lang. Naiintindihan ko. Siguro, iba rin para medyo ma-inspire silang tumulong. Pero, ganoon talaga, nataon lang na meron ako. Pero, <laughs> pero okay lang yan, sir.
<laughs>
Okay lang yan.
Okay, sir. Sir, kamusta?
Okay lang, okay lang.
Ah, siya nga pala sir, yung ano, kumusta yung ano pala sir, yung setup nung kalan mo?
Yun, gamit na gamit.
Eh, buti naman.
Lalo na ngayon, medyo malakas yung hangin eh. So, eh, yung mga tao, sabi nila, ano lang, kailangan lang i-charge-charge yung mga baterya. Rechargeable naman.
Oo.
Pero kaya ngayon, medyo mahina yung kuryente, walang kuryente.
Oh, maganda 'yon. Portable na portable 'yon. Kailangan mo lang yung ano, mga matataas na mAh na power bank.
Oo, saglit lang naman kasi pag nagpainit, medyo malaki yung gamit namin. Kaya saglit lang siya magpainit.
Ah, oo. Kayang-kaya niya 'yon. Kasi sinubukan kong ano, i-on ng matagal hanggang malobat. Eh, okay naman, hindi naman namamatay yung blower.
Siguro magdadagdag na lang kami ng baterya. Mura lang naman yung baterya. Pero yun nga, <laughs> sulit naman, gamit na gamit.
Ay, oo. Ay, siya nga pala.
Kumusta na pala dyan, yung bagyo?
Maulan dito, sir eh.
Ay, ganun ba?
Titigil mamaya, uulan na naman.
Oh, basta ganyan lang. Basta at least hindi siya yung sobrang lakas.
Oo nga eh.
Antay-antay lang.
Siya nga pala sir, yung ano, yung binigay mo eh may pinagamitan akong ano, Pwede kong magamit kasi nakabike lang ako eh. Yan oh. Dati nakabike lang ako.
Ay, hanggang ngayon pa? Akala ko gumagana na yung AdSense. <laughs> Oo, napanood ko yung video nyo na yun eh.
<laughs>
Yung, ilan ba yun? 3 months ago yata. Kasi follower nyo ako.
Oo, nire-repair ko eh. May motor dito kaya lang sa pamangkin ko ito. Eh, ginagamit din niya pumapasok. Ayun oh, yung ano, yung isa nasa likod. Kasi yung binili ko yung style Mio para hindi ko iaangat yung paa ko. Pag iaangat ko kasi masakit eh. Yung mga design na ano, yung walang ano sa harap.
Mababa. Tama lang, dapat mababa lang.
Oo, pag iaangat ko kasi masakit yung balakang ko eh.
At least.
Eh lalo na ito, itong bike kasi wala namang shock. Natatagtag yung spine ko kaya sobrang hirap. Kaya maraming salamat sir sa ano mo, binigay mo na grasya.
<laughs> Eh, okay lang. Ganun naman talaga.
Oo.
Basta kaya naman. At least na nagamit na naman sa maayos. Kasi,
Oo sir, gamit na gamit. Para hindi na ako nagbabike na ano. Papaship kasi ako, nakabike lang ako eh. Medyo malayo din, mga 3 kilometers mula dito sa amin yung bayan eh.
Palakalayo.
Oo.
Mahirap na pag-bike.
Kaya nga eh. Kaya nga nung ano, bigla kang nag-send eh, sabi ko, yun ang una ko talagang naisip na bibilhin eh. Eh kung yung mga ano kasi, mga pinagbebentahan ko, ano rin eh. Halos kasya lang din sa panggastos namin eh.
Pang-araw-araw.
Oo, tsaka yung ano, nga lalo ngayon, pasukan na naman.
Oo. Eh, di ba, may motor na, mabilis na makakapagpalit ng kwan.
Allowance na. Oo nga sir eh.
Ayun po, ha? Sa, ilan na ho ba anak mo, sir?
Dalawa sir, ano, isang grade 11 tsaka isang grade 3.
Parehas mo nag-aaral. Kayo na rin nag-aaral, sir.
Oo. Yung isa sir, yung bunso, ako naghahatid. Yung isa nagko-commute, yung grade 11.
Ah, oo, malaki na eh.
Oo.
Di ba, at least, kwan, nakatulong para <laughs> pag nanonood, pag meron akong nakita ng kwan, pag may mga nakita ulit ako ron sa kwan, ikukonsulta ko na lang.
Oo nga sir eh. <laughs> Sige sir.
Oh, sige, sige, ingat-ingat kayo dyan.
Okay sir, maraming salamat ulit. Sa ano, eh pala, pagka ano, yung sabi nyo na ano, pasyal lang kayo dito kung may time kayo para ano,
Oh, sige, sige. Pag, kwan, eh,
pag nagagawi kayo dito sa norte.
pa, pag biyahe akong Ilocos, try kong lukan. Bakmutan lang kayo, sir.
Oo sir.
Malapit sa Luna. Oh, sige, walang problema kapag para makadaan ka dito.
Oo. Okay, sir. Maraming salamat ulit, sir.
Sige, walang problema. Basta tuloy-tuloy lang ba? Ano naman. Tawag lang pag may balita. No? May message ka lang.
Okay, sir. Okay.
Sige, sige.
Sige, sir.
Ingat ka dyan. Ingat ka dyan.